Sa likod ko guys, kung may titingin ha. Dito nakikita niyo guys. Hop, pa may tumanaw. Hop. Tabi-tabi po. Are. May pusa pa guys. So, tara. So, magtitiktok tayo ngayon. So,
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. Something kept them waiting for this magic moment.
<laughs> sorry guys. So, what is up mga kayo? So, nandito nga ulit tayo sa sementeryo. Nagbabalik yon. So, matatakot ang mga multo sa akin. Dapat silang matakot, no? So, tignan nyo. Pakita ko sa inyo. Nandito tayo sa ngayon sa sementeryo. So, ayan guys. Ayan guys, kikita nyo. Ayan, oh. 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 May kumakaluskos guys, nakikita nyo. So, yun. Oh, may kumakaluskos na aso. So, tara, let's go. Samahan nyo ako. So, yun mga kayo, no? So, nandito na tayo ngayon, ano. So, samahan nyo ako, mag-explore tayo, no? Kaya parang may tumutunog dyan, guys. So, yun nga guys, nandito na tayo ngayon sa ano, sa mga, tawag dito, nitso, di ba? So, yan, samahan nyo ako. So, let's go. Ayun, oh. Guys, kita nyo guys. Ayan. Yun, oh. Ah, grabe guys, oh. Oh, dito tayo sa gitna ng sementeryo guys. Op, baka may tumingin. So yun guys, nandito tayo ngayon, oh. Oh, di ba? Ayan guys. Ang pagbabalik natin sa sementeryo. So yun. So yun, nandito tayo ngayon, no? Ah, makikita nga nyo ngayon mga nicho na yan guys. So yun, so mamaya sumayaw tayo sa ano, sa gitna ng ano, ng nitso. Mamaya, punta tayo dito. So mamaya magti-TikTok tayo sa gitna ng nitso. Sasayaw ako para sa inyo guys. Sasayaw ako ng Ismail <laughs> pakpak dig. Yun ang isasayaw ko sa inyo guys. <laughs> Sasayaw ako mamaya sa gitna ng yan, sa mga puntod. Mamaya abangan nyo guys, sasayaw tayo. Na, napakadali lang sumayaw dyan guys. So, nandito tayo ngayon sa papaloob. Ikaw, tiles guys. Sana all naka-tiles, no? Ay, tabi-tabi po. So, yun guys. Ayan. Dito nakikita niyo guys. Hop, pa may tumanaw.
Hop. Yan guys, kita nyo yan guys. Grabe guys, mga takot na pala dito no. So yun, dito na tayo sa papasok guys. Tabi-tabi po. Yan guys, nakita nyo yan. Tabi-tabi po. Are! Namay. Tabi-tabi po. Yan guys, nakita nyo dyan na yan guys. Yan. Katakot dito guys no. Tahimik pala dito guys. Hirap dito, baka may ahas guys. Yun oh. Yun guys oh. Matakot guys, ang dilim dito sa ano. Pinupuntahan ko. May pusa pa guys. So tara. Guys, oh. Yung mga takot guys dito no. Oh guys, may mga bagong libing pa. Yan. Dito pala yung loob. Loob ng cemetery. Tabi-tabi po. Mag-explore lang po. Yun guys oh. Yan. Yan guys. Yan. Yan guys. Dito na tayo sa oops. Ay mag-focus ng camera guys ha. Yan. Oops. Guys. Takot guys, nakita niyo yan. Pag may nakita kayo, sabihin niyo na lang sa akin. Yan oh. Yan guys. Yun oh. May arch pa dito guys oh. Ayun guys. Dito tayo ngayon sa dulo. Yan. Loob na loob guys. Oh. Kita niyo yan guys. Oh, matakot dito guys oh. Oh. Ayun guys. Dito na tayo sa pinakadulo. Yan. So yun guys oh, napakadilim mo. Oh, kita niyo yan guys. Tara, samahan niyo ako umuwi. Napakadilim mo. Daming natunog guys. Tignan niyo sa likod ko guys kung may titingin ha. Ayun guys. Balik na tayo oh. Mga tumutunog na guys. So yun oh, may nakita ko pusa oh. Hop. Wala na. Ayun guys.
So yun guys, no. Kung sa yung mga kun nga pala dyan, mga taong takot sa multo. Mga kanyo lang yan, mga guni-guni guys. So wala naman nagpapakita na totoong multo talaga. Nasa isip nyo lang yung mga yan na nasa isip nyo lang yan. So yan. Let's go na tayo guys. Inaantok na rin kasi ako. No oras na yun. Alas 12 na guys. Oh. May echo pa dito guys. Yun guys. Yun guys, nandito na tayo. Nakabalik na tayo. Yan oh. So yun guys, ngayon magti-TikTok ako ngayon guys para sa inyo. Yun guys. Ano bang gusto yung sayaw guys? Ay, harap ko na lang guys pala. So yun guys, nandito tayo ngayon sa ano, sa Nitso. So magti-TikTok tayo ngayon. So
She's smiling like she used to smile way back then. She's feeling like she used to feel way back when they tried. Something kept them waiting for this magic moment.
<laughs> So guys, so okay na. So yun guys, dito ko na tatapusin ang vlog na to. So salamat nga pala sa mga sumusuporta dyan, sa mga kayuno ko na dyan. So kung gusto niyo magpa-shoutout, just comment down below. So tara, uwi na tayo.